Yan yung baba. Galing tayo doon sa Baguio. Ito papuntang La Union yan. Buti nakita natin yung memory card. Didiretsuhin natin to kung saan ang dulo nito. Let's go. Let's G. Tara, dito tayo sa maraming poste sa gitna ng kalsada. <laughs> Tandaan natin. <clears throat> Yan, mga kabundukan dito na mga ka-explore. Andito na yung mga poste dito sa gitna ng <laughs> kalsada. Bumalik tayo rito mga ka-explore. Ayan, good morning, good morning. Shout out. Ang oras po natin, time check, six thirty A M. <clears throat> Unleaded yun ah. Pakarga tayo. Sir, two hundred unleaded. Kasya pa siguro. Hindi pa kasi laman eh. Ayaw na bumaba. <laughs> one ninety-one. Magkano tubig? fifteen. Bali may ni sukli pang nine ano. one ninety-one. Tapos nine, kulang pa ako ng five. Ay, six. Thank you.
Ayan, full tank ang ano natin. Ano tayo, mas mura dito. Lib, nasa liblib pero murang gasolina. sixty-five lang. Laki ng diferensya kaysa doon sa bayan. Bali full tank ito tayo ngayon. Naka full tank tayo mga ka-explore. sixty-five lang. Doon eh seventy-nine. Kulang ko, oh, sentabo na lang eh para mag seventy-nine pesos. seventy-eight. First time ko na nakyat kahapon dito. Nasa ibabaw tayo ng bundok.